Due to insistent public demand, ang topic natin ngayon ay rayuma. Particularly, rayuma sa tuhod. So pag-uusapan natin, bakit nga ba nagkakaroon ng rayuma sa tuhod? Ano yung nangyayari sa ating mga joints? Particularly sa ating knee joint. And ano yung best exercise kapag ikaw ay may rayuma na sa tuhod? So join us in this video. Very common ang rayuma sa tuhod. ten percent ng population kapag ikaw ay senior age na, ay may rayuma na, may kirot na sa ating mga tuhod. And pag umabot tayo ng seventy years old, forty percent ng population kumikirot na, may rayuma na sa tuhod. Kaya very important na pag-usapan natin. Ang joint ng tuhod natin ay very complex. So meron siyang mga buto at meron mga cartilages. And kapag bata pa at talagang fresh pa yung ating mga tuhod, ito'y nababalutan ng cartilage. Ito yung makinis. Ito yung, at may lubricant din ito. May four milliliters to five milliliters na lubricant. So yung tuhod natin ay makinis yung kanilang dugtungan at may fluid yan. So hindi ito nagtatama. At at the same time, may mga cartilage na support ito. So pinapatibay nito yung joint. So ito yung ating tuhod. However, kat pagdaan ng panahon, so nagkakaroon tayo ng tinatawag na degenerative changes. So habang tumatagal, nasisira na yung lining, yung sinasabi nating makinis na lining, nababawasan na yung fluid, yung mga tubig doon sa loob, pati yung mga cartilage tsaka capsule niya bumibigay na din. So ang sabi nila, wear and tear. So walang pinagkaiba yan sa pangilalim ng inyong mga sasakyan. Pag bago pa ang sasakyan, maganda pa yung takbo, wala pang lubak, wala pang ingay. Pero pag luma na, umabot na ng sampung taon pataas, eh may kumakalampag na kahit hindi bako-bako ang daan at maingay na, may tunog na. At pag minalas-malas, bumibigay yung shock absorber, di ba? So tumatabingi na, hindi na maitakbo yung sasakyan. Ganyan din ang nangyayari sa ating tuhod. Habang tumatagal, may wear and tear. So, nagagasgas, napupudpod. So, yun ang nangyayari sa ating tuhod. Kaya, nagkakaroon ng rayuma. So, anong remedyo? Actually, wala naman talagang exact na remedyo kapag ikaw ay may rayuma na sa tuhod. Masakit mang tanggapin yun, eh yun ang katotohanan.
Ang kailangan lang natin talagang gawin is magkaroon ng exercise. So, sinasabi nila yung hydrotherapy, maganda yan. So, exercise kapag ikay nasa tubig. Pero hindi naman lahat tayo ay may, may tabing ilog o tabing dagat o may swimming pool. So, paano ang gagawin natin? So, may mga pain reliever tayong pwedeng inumin. Andyan yung mga ibuprofen, naproxen. So, ito yung mga example ng mga pain reliever. Pero, hindi rin basta-basta uminom ng pain reliever. Kailangan may konsultasyon sa inyong doktor. Meron din namang mga capsaicin cream. So, ito yung mga pamahid. Yung mga pain reliever na pamahid yan. Pwede po ninyong i-apply yan. And, yung iba, nagre-resort into injection. So, pwedeng mag-injection ng hyaluronic acid o kaya naman yung steroid injection. So, merong pag-aaral na nakakaigi siya, nababawasan ng pain, nakakalakad ng maayos, pero hindi siya permanenteng solusyon. Babalik-balik din siya. So, kailangan, bukod sa gamot, bukod sa exercise, at weight reduction, bawas ng timbang, alamin natin tatlong exercise para patibayin natin yung ating tuhod at kung may rayuma, ito yung mga gagawin ninyo sa bahay. Ang first na exercise ay uupo kayo. Ayusin natin. So, pag-upo ninyo, yung kanang tuhod ay iangat ninyo. Yan. Ayan. One. So, ten counts. Four, five, six, seven, eight, nine, ten. The next, one, two. Kung pwede nyo masuspend sa ere ng mas matagal, mas maganda. In that way, lalakas yung inyong muscles dito sa hita. So, mas kakayanin niya yung tuhod ninyo. Gawin ninyo ito five times a week at thirty repetitions. So, thirty. Ganyan. Ang next, ang next exercise ay kailangan nyo ng silya. Hahawak kayo sa likod ng silya and then aangat ninyo yung inyong kanan muna sa tuhod. Yan. Iangat ninyo hanggat mataas na kaya ninyo and hold for five seconds. Then back. Then again. Yan. Ganun din ho ang gagawin ninyo. Tatlong ulit ay tatlong sets, pero each set dap- dapat merong ten repetitions. So thirty. Gawin niyo sa kanan, gawin din ninyo sa kaliwa. Yan.
One, two, three, four, five, six. So, gawin ninyo yon five times a week also. At ang pangatlong exercise na pwede niyong gawin sa bahay, ay again, tatayo kayo ay nahawak kayo sa may silya. And then, tataas niyo yung kaliwang leg ninyo. And then, exercise natin yung ating kanan. Ganyan, iangat natin yung kanang paa. Okay? Again, ten, three, four, five, six, seven. So, gawin ninyo ito habang nakaangat yung kaliwa ninyong paa. And then, lipat, transfer tayo. Angat naman natin ngayon yung kanan. And then, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
That's it guys! So yun ang tatlong exercise na pwede ninyong gawin kung kayo ay may rayuma sa tuhod. So this is again Doctor J para sa The Javisons Channel.